Hi mga Besi! Panibagong araw na naman ang aming kakainan dito sa Milin Yard, malapit lang pala sa may plaza. At dahil birthday ngayon ni Bakla, eh dito daw kami kakain. Eh mura na, masarap pa. Kaya ano pa hinihintay natin, tara. At nung dumating kami dito ay ere naman, todo sa lubong sa amin ni Pabebe. Bago ang lahat, syempre bago kumain, kailangan daw mag-picture-picture muna. O pamilya muna ang una. Kaya eto, magpi-picture-picture muna kami para pagkatapos na to, kakain na, ganon. At syempre, sa kainang ito, hindi mawawala ang kanyang mga dabarkads. Ito yung mga dabarkads sa'yo, kulang pa yan, iniintay pa yung iba. Kaya habang hinihintay nila yung iba, eh syempre kami muna ang unang kakain. At dahil pinaghandaan nito ni Pinchek, hindi kumain umagahan, tanghalian, dahil nga, anli nga daw dito. Susulitin ba? Kwento ko lang mga besi, biruin mo 129 unlimited food na dito. Basta bawal ka lang mag-leftover kasi magbabayad ka ng 50 pesos. Pero sulit na, tingnan nyo oh, ang daming pagpipilian na pagkain. Dahil malakas nga kaming kumain, ewan ko lang kung kikita pa yung may-ari sa amin dito. Charis. Eh, paano pa nga mga besi? Eh, de kakain muna kami. Eto na nga, nagkatipon-tipon na nga kami sa lamesa. At syempre, kanya-kanya na rin ang kuha. Ops, ops, op, tandaan, basta ang kukunin, yung kaya lang ubusin at baka magbayad pa tayo, wala tayong dalang pera. Baby! Baby! Wow, nakatinidor pa oh! Roxy. At nung pagkatapos namin kumuha at nakaupo na kami sa lamesa, eto yung next na nga yung mga dabarkads niya. Kompleto naman na rin sila eh. Dumating na yung iba. Ay, ang pangit. Ang ganda.
Ayun po, Ate Jerry, sa may takip, natakpan po.
Ayan na. Oh. <laughs> Oh, humay ka, humay ka. Humay ka. Ah, eto, second round na yo. <laughs> Brownie buntis. <laughs> Ayun na.
Parehas lang kami kumain eh. Parehas lang kami kumain.
Pagkatapos kumain, eto nga magkakantahan na kami ng happy birthday. At pagkatapos na to ay uwian na. O, masayang masaya si bakla. May pasayaw-sayaw pa ya. Happy happy birthday, bakla. Enjoy ka lang ngayong araw na to. Bukas, stress ka na naman.
Hindi, hihipan daw muna. Sige, sige, sige.
Sinanay talaga din.
Nakapost Madami naman.
pala.
O, teka muna.
Napakadami, haba. Ay!
Ang dami naman.
Oh. Oh. Matutupad lahat ah.
Dumating si Babebe! Ulit! Ulit! Ulit!
Kita na, Chi.
Salamat po sa napakasarap niyong food. Sulit na sulit po ang 129. Sa pagkakataong ito ay uuwi kaming walang Sharon. Yun ang hindi maganda. Thank you for watching!